So, good morning, good morning, good morning mga katropa. Samahan niyo ako, punta tayo ng Las Piñas C A, ang mga shortcut, mga portal na lagusan para sa ating mga motorista. Alright. Uh, samahan niyo ako. Ayun oh. So, ang daming sasakyan. Shoutout din pala sa ating pinsan si Roy. Roy Murillo Nicetes. Uh, taga Samar pa yon mga katropa. Uh, papalo na lang sa kanyang uh, page. So tumbok natin ang Parañaque, Unihealth Parañaque. Uh, hospital yan na uh, malaki, private hospital. So pag nakita mo na yan, kakaliwa ka na. So hindi ka na maliligaw katropa, no? Ayan. Baybayin mo lang yan. So nasa uh, San Antonio, Antonio Abad uh, Santos, Santos Avenue. Alright. Ayan, kumaliwa tayo. Ito ang Abad Santos, no? No, no. Oh, Santos Avenue. Yung A, I don't know what is the right uh, term for that. Sorry naman, mga katropa. <laughs> So, yun na nga, no? Binabaybay na natin ang... Ay, mali tayo. Hindi tayo dito, mga katropa. Ikot pala tayo. Labas natin ay ano. Oh my goodness. Labas natin ay ano eh. Uh, Las Piñas. So, balik tayo. Kala ko, paalabang na tayo eh. <laughs> Pwede tayo dumaan ng B F pero malayo na. Uh, I mean, uh, uh, hindi natin madadaanan yung uh, tuturo kong daan. Yung uh, tagos ng Las Piñas. C A. Mali. Mali yung signal niya, oh. Tamo. So, diretso tayo. Diretso papuntang uh, uy, lumalakas. Las Piñas.
Las Piñas. Ah, uh, yun ay Casimiro ba? C A, C A, C A, doon tayo dadaan. Palabas nun, Las Piñas. So, okay naman yung ulan niya, hindi naman siya ganun kalakas. Pero, yun na nga, nakakabasa yan eh, kahit ganyang ulan lang eh. Tignan mo yung jeep oh. Diba? Siga eh, no? Apakasiga eh. Basta na lang liliko. Tapos hihinto. Scope po. So, ito na nga, nandito tayo sa A. Santos Avenue, Sucat, Parañaque. Ah, diretso tayo ng Las Piñas. Kung paano lumabas ng Las Piñas nang gagaling ng Parañaque. So may mga motorcycle lane dito pero parang hindi naman siya minamandatory na dumaan dito kasi napapansin ko eh, may mga nagmumotor din dito sa kabila. Ha? So yun, kung doon galing sa munisipyo kanina, dito labas natin nun. Kaso pinakita ko sa inyo ang Parañaque City Hall. So kaya doon tayo dumaan. Lumampas pa tayo, umikot na lang. <laughs> Ang saya. Ang saya-saya. Guro, doon na ako magpagas sa Las Piñas. Traffic. So kasi hindi na accurate yung ating gauge indicator ng gasoline. Kaya imo-monitor natin to. Green Heights Avenue. Ayan. Green Heights Avenue, Parañaque. So nasa Parañaque tayo mga katropa. Villa Mendoza. Oy, ang inyong lingkod ay Mendoza. Pero hindi sa amin ang subdivision na yan. Ang villa na yan.
E. Santos Compound. Ah. Vlog. Yan ang naka, ano, yung mga lubak na yan. Nakakatakot. Kasi nga, delikado eh. Wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle. Barangay San Isidro, Parañaque, A. Santos Avenue. A. Santos Avenue. Tayo sa motorcycle lane mga katropa. Sa ngayon, wala pa tayong sticker para sa mga subscriber na mga kasalubong. Wala pa naman nanghihingi. <laughs> Pag may nanghingi, ayan, bibigyan na natin yan pag meron na tayo. Papagawa tayo dyan para sa mga uh, subscriber natin, mga loyal. Bibigyan natin yan. So, baybayin lang natin ang motorcycle lane ng Parañaque Avenue, uh, A Avenue, uh, A Santos Avenue. Para balita ko, uh, may mga C C T V daw dito, no, ano, uh, tawag nito, uh, yung walang contact, no contact apprehension, yan. So, ipapadala lang sa'yo yung ano mo, ticket mo, para iwas tayo sa abala. Sunod tayo sa batas trapiko. As you can see, in my left side, that is uh, bicycle lane. Oh, eh wala naman. So, nagiging motorcycle lane. Sundan natin yung iba. Alangan naman sumunod tayo dyan, di ba? Eh, abutin tayo ng siyam-siyam dyan.
Kung sa tingin nyo malayo ang lugar na to, uh, pwede kayong humanap ng ibang uh, alternative route. So nilampasan natin ang Salvador Bridge ng Parañaque. So pag hinanap mo yan, yun na yun. Yun na yung uh, Salvador Bridge, Parañaque. Ah. So dito tayo sa kaliwa at kakaliwa tayo dito papuntang C E A. C E A. Ayan. Whew! Wala tayong relo dahil naiwanan natin yung relo. Wag naman sana lumakas ang ulan. Kalaban natin ang ulan. Itong left side natin, uh, kung Casimiro, uh, Casimiro Avenue, kung mali ako, pakitama na lang ako. Mukhang tama naman, mukhang Casimiro Avenue to. Tapos paglalampas na ng Las Piñas, uh, yun na yung ano, uh, C E A. Oo. Yun ang pagkakaalam ko ha. Oh, hindi ko sure. Uh, one twenty-five na lang hapon mga katropa. So medyo late na tayo. Dapat papahinga na tayo eh. Sobra ng tanghali. So, basa na ako. Oh. Huwag naman po. Yun. Uh, oy, nakasigunda tayo. Nakasigunda. Anong huli natin daan dito? Lubak-lubak pa. Medyo natapalan na to. Ayan oh. Oh. Maganda na. Pero hindi pa rin siya ganun ka-swabe. Hindi kagaya nung uh, ibang kalsada. Dito talagang ano eh, lubak-lubak eh.
So, Kanayam Avenue. Tama ba? Kanayam Avenue. Hindi pala si ano, hindi pala to ano, Casimiro. Bernabe Subdivision, Phase two. Ayan, nandito 'yon. Oh. Kanayam Avenue. Hindi pa natin sure pero nabasa natin Kanayam Avenue. Oo. Pero yan, makikita natin yan kung anong street ito. Ayan o, kita mo sumisignal siya, hindi naman pala kakaliwa. Pero nakakaliwa siyang signal. Sabi. Yun o. Paa ang ginagamit sa pagsignal. Genesis. O, Kanayam nga. E, tingnan natin dito. Tingnan natin dito. Kanayam Woods Row three. Kanay, Kanaynay. Ah, Kanaynay Avenue pala. So, yun na nga, Kanaynay yun. Tayo naman ay pa ah, huwag tayong pumilit, baka may malaking sasakyan. Clear, pasok. Alright. So, kanina pa ng umaga mga katropa, ang panahon na yan ay medyo matamlay. May mga ah, kasamang ambon at makulimlim. So, diretso lang tayo mga katropa. Ito, pwede C five extension uh, via S. Marquez Avenue. Pwede siguro tayo dyan pag naka motor. Hindi ko lang sure, di pa ako nakakadaan dyan. So, dito lang tayo diretso. <clears throat> Kanaynay pala yun, Kanaynay. So, itong street na to, uh, hindi pa natin alam kung anong street ito. Malalaman natin to pag may nabasa tayo. Uh, pero alam ko, diretso lang tayo rito mga katropa. Uh, tapos, pagdating sa dulo, kakanan o kakaliwa. Oh, tama ba? Oh, tama, tama. So, Siyempre, hindi natin kabisado ang kalsada, huwag masyadong mabilis. Kagaya yan, may mga lubak. Oo. Madulas ang kalsada, ingat-ingat lang, dahan-dahan, yan. So, yun, kakanan tayo dito mga katropa. Ito, malamang C A na to kung di ako nagkakamali. Oo. Mm. Merville, Pulang Lupa. Pulang Lupa. Oo, Pulang Lupa, Las Piñas na yon. So, ito, uh, C A na to mga katropa. Uh, meron tayo ditong katropa din. So, naghahanap mga katropa natin. Nasa, ano raw siya, Sampaguita eh. Ayun, Sampaguita Street. Shoutout sa'yo, Sir Raul. Raul, uh, magtanong. Yan. Tropa natin yan. Taga C A A. So ito, uh, part two na to mga katropa kasi naputol tayo nung kanina sa may ano, sa may uh, K F C, no? Naputol yung ating video kasi nga kumain muna tayo. So part two na to mga katropa. At uh, uh, ito naman ay paano lumabas ng Southville International College School. Yan. So ang part two na to ay ano, paano lumabas ng Las Piñas galing ng Parañaque mga katropa. So kung ang content mong hanap ay mga lugar, shortcut, tama-tama ang channel na to mga katropa. Uh, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, uh, huwag kalimutan mag-subscribe. Uh, at kung ikaw ay nakapag-subscribe na, maraming salamat sa iyo katropa. Uh, napaka-solid nyo. Maraming salamat sa inyo. Ingat-ingat lagi sa kakalsadahan. Ang ating pong mga content ay mga uh, lugar, mga kalsada, shortcut, mga portalis, portal way na medyo malapit sa ating lugarin. Uh, meron din naman na malayo, kung kaya nating puntahan ay ating pupuntahan. Diba? Pero mostly, ang ating mga na content na ay yung mga malalapit. Dahil nga nasa malapit lang tayo dito sa south, no? Oo, oo, yun. Oh, Kung naghahanap ka ng mga video na para sa mga shortcut, ah, tamang-tama ang video na to para sa iyo, katropa. So, nilalakbay natin ang kahabaan ng uh, C A A, uh, J. Aguilar Avenue. Oh, C A A Road, yan. Talon uno, Las Piñas City. Okay. So paglampas natin dyan, ah, sa dulo, bandang dulo ay tayo ay kakaliwa. Kakaliwa tayo mga katropa. Palabas tayo ng Alabang. Yan. Kung ikaw ay papunta ng Zapote, pwede ka dyan kumanan. Kumanan ka dyan, katropa. So tayo ay papunta ng Alabang, kakaliwa tayo. Alright. So kung ikaw ay magta-tricycle papunta sa E A A, dito ang sakayan dyan sa kanan. Ayan dyan, oh, mga katropa, yan. Diyan lang ang sakayan dyan para hindi kayo maligaw. Kung wala ka namang motor at gusto mo ng mga alamin ang mga sakayan, ayan, yun yun. So hanap tayo ng lusot. Lusot mga katropa. Alright. Nakakaganda pag nakamotor ka eh. Pwede kang maglusot-lusot eh. So yun na, nakago na. Medyo tiring day. Ah, ilang oras na tayong nagbabiyahe. So pag kumaliwa ka, Alabang. Pag kumanan ka, Zapote. Pag gusto mo nang pumunta ng B F Resorts, ayan, diretso ka dyan. Yun, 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 yan, yan. So kakaliwa tayo mga katropa. Dahil dito tayo sa Alabang. Alright. So yun na nga, no, mga katropa, naituro na natin ang ating mga uh, portal. Uh, kung nasatisfied ka sa video na to mga katropa, paki-like naman and comments. Uh, suggest ka ng mga content natin para sa susunod. Alright. Maraming salamat sa iyo mga katropa.